Mga boss, andito tayo ngayon sa Kubli Farm Resort na kung tawagin dati ay ito, Paeng Falls. Andito tayo ngayon para masilayan nyo ang ganda ng Paeng Falls. Ako'y maglalakad dito para makita nyo na din kung paano ang pagpunta dito. At talaga namang may puno pa. Itong punong ito ay nahulog galing doon sa taas na yon. Katulad siya ng mga punong nakatayo doon na dahil nga naglandslide yung ano, itong dapi, napasama na sila. Tapos ito, kung makikita nyo itong tubig na to dito, malalim to. Siguro mga dalawang lampas tao yan, gawa ng malalim. Mataas yung panggagalingan ng tubig. Pagka medyo malakas ang ulan, malakas ang tubig, malakas din ang buhos dito. So ang tendency, mahuhukay ito bago siya umano doon. Kaya yung mga bato, kung makikita nyo dito sa paligid ay parang nakatabi siya. Gawa nga nung malakas na tubig na nabagsak, ay ito tinutulak siya pababa. So andito ako ngayon sa gilid ng hi, Paeng Falls, Paeng Resort. Hindi ko tanda kung ano mga tawag dito. Dati ito ay Paeng Falls. Ngayon ay Kubli Resort na. O, pwede pwede kayong pumunta dito. Kaya lang syempre ay uh, kailangan nyo mag-ingat. Gawa ng pwede kayong uh, mapatama sa bato kung sakaling kayo ay na-excite galing doon sa taas. Tumalon kayo, baka mamaya may bato sa ilalim. So magtanong muna kayo sa mga locals bago kayo subukang tumalon dyan. Kaya naman, bumaba kayo dyan, baybayin nyo kung saan may bato. Napakadelikado. Gawa ng pabago-bago ang posisyon ng mga bato dito, gawa ng pagkaumulan, ay uh, hindi natin alam kung nung dati naligo ka, walang bato dyan. Tapos sa susunod na ligo mo, pwedeng may bato dyan, galing sa taas, gumulong. So hindi siya advisable na pagdating nyo dito sa Kubli Resort Farm, dito sa Dolores, Quezon. Ito ay matatagpuan nga lang dito sa uh, boundary siya ng San Mateo at saka Dagatan, saka Bungoy na din. Bali dito ang Bungoy, doon ang Dagatan, dito ang San Mateo. So pag tumalon ka dito, ah, uh, pwede kang umakyat doon sa hagdan na yun pataas tapos tatalon ka ulit. Siguro meron naman diyang ano, uh, nagbabantay para sabihan kayo kung ano yung dapat nyong gawin.
Kaya ako'y natuwa din na pumunta dito. Tagal ko nang hindi nakakapunta dito, siguro seven years pa. seven years na ako hindi nakapunta dito. Kaya nung mabalitaan ko, napupunta ang aking kasamang si... Ah, teka. Huh. Kasamang si Ismail Amat. Ay sabi ko ako'y sasama. At para makita ko uli. Malapit lang naman to sa amin. Kaya lang ako tinatamad pumunta dito. Dahil nga mag-isa ako. Kaya ngayon may pagkakataon tayo na pumunta dito. Ay, ayun. Nasilayan natin muli ang Kubli Resort Farm. So ayan. Sarap maligo dito mga boss. Tara, ligo tayo. Mga boss, kita nyo naman, napakaganda ng Paeng Falls. Nakita ko na din sa personal ang Paeng Falls na sinasabi ni Jessica Soho. Eh, sadya naman palang napakaganda. Kaya lang hindi siya himala. Dahil kung siya ay himala, na kumbaga ay basta na lang daw sumulpot, hindi po totoo yon. Ang totoo niyan, itong kublifarm o Kubli, Kubli Resort na to ay nabuo o sumulpot dahil sa pagkukwari. Yan ang totoo niyan. So, ligo muna ako para lapitan ko yung paing, paing, para lapitan ko yung falls na yon. Medyo hindi nga lang kalinawan ng tubig niya dahil hindi pa naulan. Pero okay naman siyang liguan. Tara, ligo tayo. Walang bato. Hindi ko alam. Okay, kinakabahan. Tumalon dito. Gawa ng siyempre, alam niyo na, hindi na ganun kalakas ang katawan natin. May edad din tayo. Pero sabi naman ng kasama ko ni Ismail Amat, ay safe daw naman. Subukan natin. Hey! Makalutang pa kaya ako? Ha? Makalutang pa kaya? Teka, maghuhubad muna pala ako mga boss ng damit. Woohoo! Ay! Malalim!
Ah! Ang lalim! Uh! Tingnan niyo mga boss. Tatalon si Ismail Amat. Para makita niyo din na pwedeng tumalon dito. Pero hindi lagi ha. Kaya nang meron yung nabaha dito, baka mamaya may nabago dyan, may bumagsak na bato. Ay, hina po ako. Baka pagtalon nyo, bato tamaan nyo. Yay! <laughs> Hindi daw kaya! Huwag mo nang subukan pag kinakabahan ka. Kinakabahan siya tumalon. <laughs> Kahit ako naman, ako'y natatakot din. Kaya tulad nga ng sinabi ko sa inyo, ha, baka kung ano mabagsakan natin dyan. Pero langoy-langoy na lang, okay na yan. Uh. Ah! Hey! Nakakapagod mga boss, nakakahapa. Ah. Pero ang sarap. Kita niyo mga boss kanina, nung nandun na ako, pre, kaway ka muna. Ah, <laughs> Ismail Amat yan mga boss. Pansin nyo kanina, nung malapit na ako doon sa nabagsak, hindi ako lumapit. Gawa ng ang lakas ng ang lakas ng agos ng tubig. Tapos eh, inaanod ako. Tapos isa pa sa kinatatakot ko, baka pag pumunta ako doon sa ilalim, biglang gumuho. Gawa na hindi naman yung solid na bato. Lupang matigas lang yan. Tapos pagdating ko doon, delikado din, baka bumagsak din yon. Hindi kasi natin masabi. Gawa ng
Akapo ah!
mga gawa ng lupa lang yan. Diga. Na.
Oo.
Lupa lang yan. Pero ang sarap.
Hindi po ako.
Ah!
Kaya nakita nyo na boss, mga boss, ang kublifarm. Yan yun. Na sabi ay mahiwaga. Ay hindi naman siya ganun kahiwaga. Pagka sa ano eh, sadyang dahil kung hindi dahil sa quarry, ay sa quarrying ay hindi siya hindi siya magkakaganyan. Kinuwari eh. Kaya
Tapos dinaan ng baha.
matibag, dinaanan ng baha. Ilang baha ang dumaan ditong malalakas, pero yun yun. Baha mula Mount Banahaw, lahat ng lupa, ay lahat ng tubig na manggagaling doon, pati yung mga katabing bayan. Dito lahat ang punta. Huh. Ay sadyang guguho nga.
Ayoko lang bumalik doon.
<laughs>
Nakakapo. Hindi ko kayang tumalon. Binilang ko eh, baka may thirty-five feet.
So,
Yung bawang hakbang nung kawayan nasa two feet.
so,
Eh, seventeen. seventeen hakbang. So ayan, napakasarap po dito sa Kubli Resort.
sa kanila.
At talagang the best ang magpicnic dito. Maluwang yung paglalangoyan, nasa siguro mga twenty meters paikot ang luwang. Tapos yung simula sa baba hanggang taas, nasa estimate ko nasa thirty-four feet o pataas pa. Dahil binilang ko yung hakbang ng kawayan, eh seventeen hakbang. Ang isang hakbang ay nasa two feet. Kaya estimate natin nasa thirty-five feet yan pataas. Grabe, hindi ko kaya tumalon. Napakataas. <laughs> Parang mamamatay ako pagpatak. Inabot pa ng hapo. Paglalangoy, ah, ah.
Ako nga din hinapo. Hindi ko na nga lang dinala mga boss ang camera dahil baka mapatulad doon sa isa kong camera nabasa, ay sayang naman, ikamahal ang ating camera. GoPro pa naman. Ay sayang naman. Ay kasama ko pa ang ating idol na si Ismail Amat. Aba, ay hulong. Pagka nawalan tayo ng camera, ay wala tayong pang video, ano? Sayang naman.
Sayang naman. Napakaganda pa din eh. Kaya pumunta na kayo din eh, pumasyal kayo din eh sa Kubli Resort. Napakaganda.
At saka mag-subscribe kayo kung bago ka pa lang sa aming channel para yung mga i-upload namin video sa mga susunod pa, baka magsama uli kami, ay di mapanood nyo yung aming teamwork.
Oo nga po.
Teamwork ba tawag dun?
Teamwork.
<laughs>
Dalawa tayo eh.
So ayan, basta ano, like, subscribe, comment na din kayo kung bad comments ba yan o hindi, basta i-comment nyo na.
Ah, pasyalan nyo rin po yung mga yung Facebook namin.
Ah, yung, yung page
Yung page namin, ah, Ismael Ahmad po, Ismael Manalo Ahmad, at saka Ariel Motoshop.
Motoshop.
Yan. Yun po ang mga page namin sa Facebook. Marami po tayong iba't ibang klaseng content doon, mga kay Ariel, mga paggagawa ng motor, mga travel. Sa akin naman po ay mga paghahalaman, pagbabasketball, tsaka kung ano-ano pa ang kalokohan.
Yan. <clears throat> Basta't yung buhay dito sa amin sa Dolores, Quezon. Na, yung mga ginagawa natin.
Oo, yun.
Marami ditong mga ano, maraming pasyalan dito, lalo na sa Bundok Banahaw. Napakalapit namin sa Bundok Banahaw, di ka?
Dito pala sa taas, ang ganda din.
Oo. May bukal dyan.
May mga cottage. May mga cottage.
O may bukal dyan.
Oh, may mga bukal.
Kaya lang pag umakyat tayo doon, magbabayad na tayo.
Oh, <laughs> magbabay tayo kaya hindi tayo naakyat.
Ah, magkano nga pala?
Parang mura lang dyan. Basta wala pong one hundred ang entrance dyan.
Ayun. Tapos may cottage ka na.
Oo, may cottage.
Ah, punta lang kayo dito mga boss. May mga vlog naman tungkol dito sa Kubli Farm, Kubli Resort.
Kubli Resort.
Kubli Resort.
Oo.
Punta lang, i-search na lang sa YouTube para makapag magkaroon kayo ng idea sa mga gagawin nyo dito.
So, dito nga pala, marami nang mga nakapag, uh, uh, nakapag-shooting ng mga artista.
Oo.
Sina Piolo Pascual, Bea Alonzo, si Maja Salvador, yung mga ba yung isang, yun, Ninyo, Ninya, dito po.
Maha. Ninyo ninya. Dito, dito mismo yun.
Dito yun, sa taas.
Oo. Kaya mga punong yan, artista yan. <laughs> Eh, artista.
<laughs> Yung mga punong yan.
Nakunan na yan sa camera.
Yan, nasa buti pa nga ho yung mga punong yan, mga sikat na yan.
<laughs> Kami lang hindi sikat. Kaya pasikatin nyo naman kami.
<coughs> Ito pong falls na to, nasa Dream Boy ni Piolo Pascual at Bea Alonzo.
Dream Boy.
Oo. Tapos, ah, uh, yun, Ninyo, Ninya, nandun din.
Ninya ninya.
Oo, nandun din yan.
Mas marami dito ninya ninya.
Oo.
Ang Dream Boy ay doon.
Oo, dito sa kabila.
Doon sa kabila, oo.
Oo. Ito pong falls na ito ay nandidiyan pa sa kabilang yan.
Ah, oo.
So, napalipat lang po yan dito itong falls na ito dahil nung bumagyo.
Ah, oo. Mas maganda doon sa taas doon, may ano, tawag doon, bukal, pwedeng inumin.
Oo, may, may mga bukal, pwede kayong uminom.
Hmm.
Hindi lang tayo mahundo kasi may bayad.
May bayad. Eh, gusto natin libre lang. Ay, di nila lang tayo. Babayad pa tayo, taga rito lang naman tayo.
Napakasarap dito mga boss, kaya pasyal na kayo.
Pasyal na! Pasyal na! <laughs> Sabihin na mga pasyal na. <laughs> Pasyal na! <laughs> Dito lang sa Kubli Resort. Pasyal na!
Lawak ka na rin.
<laughs> Na-promote pa nga ano, Kubli Resort.
Baka naman!
Baka naman!
<laughs>
Baka naman!
May tao dun dalawa eh kanina.
Kubli Resort!
Siguro yun yung mga taga-bantay dito.
Alin?
Dun. May tao dun eh sa taas.
Ayun, natingin yan.
Oo, dalawa.
Nambubuso yan.
Babae at lalaki nandun. Baka silang katiwala din eh.
Baka. So chill na lang tayo dito hanggang sa makatapos tayo. At mamaya ay uutay na rin tayo.
Uuwi na.
At mm, lalambot ang kuko.
<laughs>
<laughs>
Malinis pati yung tubig dito oh.
Ah, malinis.
Kaya lang mag-green tingnan kasi malalim.
Ah, malalim. Saka hindi na siya na ano, nadadaanan uli ng baha.
Parang
Pag nadaanan to ng baha, magbabago pa to.
parang parang estimate ko mahigit pang ten feet ang lalim nito eh.
Malamang. Gawa ng buhos ng tubig eh, ano, pag malakas ang baha, huhukayin talaga yan.
Tinudo. Oo. Masarap sana doon eh sa kabila nung nung patak ng tubig kaya lang nakakatakot.
Nakakatakot baka makaguho yun, oh. <laughs> Pero may tipak-tipak na, eh, lupa lang naman yan.
Oo.
Mamalayan may hindi mo na alam. <laughs> Mamalayan may wala ka nang alam. <laughs> Nakakatakot yan. <laughs> Ay, huwag nyo na subukan at baka maminsanan. Okay ba experience nyo mga boss sa panonood sa aming video dito sa sikat na sikat na Kubli Resort? Okay ba? <laughs> Ganun lang naman.
Hindi sa taas yung dinaanan natin ginagawa din resort yun.
Eh? Ay pagka rin natibag na natibag, abot sila doon.
Oo.
Yan.
Oo, ano?
Lalawak pa yan. Lalawak pa yan. Baka ari pag natibag lahat, ilalakarin na lang papunta dito, wala nang taas.
Oo.
Ay tama yung punong yan, pag bumagyo yan, uugain yan, guguho ang lupa dyan. No.
Saka ulan eh, matitibag yung lupa na yun eh.
Oo.
Babagsak yung kahoy na yun dito.
Oo. Kaya walang tibay. Ayun, yung punong yun, mamalay-malay mo, wala na yun. Pag ito natibag ng natibag. No.
Oo. Dati kasi ito ipaliguan ko lang ng kalabaw.
Oo. Pwede itong lakarin ng kalabaw, maliliit pa ang ano, bato. May buha-buhangin pa, ano.
Wala pang ganito. Puro nagputik, tsaka masukal.
Hmm.
Maliit na tubig lang, hindi ganito kalaki.
Oo.
Kung paliguan ko ito ng kalabaw.